Guys, ayan. Ayan, naglilinis kami ni Ate Maris guys kasi madumi. <laughs> Kailangan muna namin linisan bago namin siya pinturahan. Pipinturahan ko to guys. Grabe init. Sobra. Lilinis na namin. Ito guys, oh. Ito yung salarin guys. <laughs> Siya yung nakapwesto dito dati. <laughs> Nakalipat lang sila doon guys. So itatry namin magbenta dito. Ayan.
So, na-excite na ako guys na lumipat dito. Pero bago natin lipatan to eh, kailangan malinis guys. Balak ko talaga pinturahan to. So, linisin muna, kukuskusin muna namin mga pader para pag pininturahan, eh, walang nakakapit na dumi. So, mas okay yung tignan guys. Eto guys, syempre kailangan malinis ang CR natin kasi pagkain yung ibibenta natin. So nakakahiya naman sa mga customer na makiki-CR kung sakaling makita nila ganito yung CR namin. So ayan guys, samahan niyo ako. Pupunta ako ngayon ng hardware kasi bibili ako ng muriatic saka yung paintbrush para may gagamitin ako mamaya pang pintura. So ayan, grabe ang dungis ko na. <laughs> Pupunta ako doon, napakadungis ko.
A few moments later.
So ayan guys, kakain muna kami ni Ate Maris pero sinigurado namin na malinis ang aming kamay dahil marumi ang mga hinawakan namin. So nag-alcohol muna, naghugas at nag-alcohol muna kami.
A few moments later.
So ayun nga guys, nakapagpintura na ako. Ayan na, naumpisahan ko na. So inuuna ko munang pinturahan yung taas guys kasi ang hirap nung hawak ko, paling. Hindi siya straight kaya inuuna ko yung taas.
A few moments later.
Ayan guys, natapos ko ng pinturahan yung mga dingding. Kaya ito naman isusunod ko yung lamisa na ano, makipot. Pipinturahan ko siya guys para mas magandang tingnan din. So, ito nga guys, samahan niyo ako, nagpipintura na ako.
So ito na nga guys, ginabi na kami sa paggawa at pag-ayos ng pwesto. Pero worth it naman guys kasi kahit papaano maayos tignan na. So tinatapos na lang namin tong cabinet na idikit. Tapos itong CR naman maayos na rin. Malinis na rin siya guys. So ayan guys, pwede nang lipatan bukas. So mamaya maghahakot na rin kami para konti na lang hakutin bukas. So abangan nyo yung next vlog ko guys kung ano ibibenta ko. Salamat!